Okay guys, good evening. Ayan, so nandito tayo sa ating babuyan, guys. And yun, nagpapaanak tayo ng baboy. Yung inahin ni Elder Zaragoza, nanganganak na siya. So, gift ko ito sa kanya bago siya pumunta ng mission, guys. Para pag uwi niya, meron siyang pang-aral. So, ito, nanganak na siya. So, ipapakita ko po. So, ayan na po. Meron ng walong lumabas, guys. Kanina dumating ako, meron isa. So, ayan, walo na ngayon. So, hindi ko alam kung meron pa kasi hindi pa naman lumalabas yung inuna niya. Ang cute nila. Ayan, ang lalaki. Ang lulusog. Ayan, sana mabuhay lahat para merong kaipon si Elder Zaragoza ang pang-aral niya pag makauwi siya. Sana mabenta din natin yan, guys, para mailagay natin sa kanyang bangko. Ayan, ang cute nila. Wala akong gift sa kanya nung December. January kasi yung punta niya ng mission. So, sabi ko, ito yung gift ko sa'yo para makaipon ka pa. Habang nasa mission ka, may naipon kang pera para pag uwi mo, meron kang pang-aral or pang-asawa kung gusto niya mag-asawa na. Ayan. Sana meron pa kahit dalawa, guys. Para 10. Pero okay na din yan, walo kasi ang lalaki eh. Ang laki ng tiyan nga niya, pero yan, malusog kasi, malalaki yung anak, kaya siguro yan, walo lang. Pero sa palagay ko meron pa, guys, kasi hindi pa lumalabas yung inuna niya. Ayun guys, thank you. Yan lang po.